Hello guys. Magandang hapon or magandang araw sa atin lahat. Saan man kayo dako sa sulok ng mundo. Magandang, magandang araw sa atin lahat. Meron akong napanood na video sa social media na nagsasabi na ang ganito passport ay pangmayaman lang daw to. Alam nyo kung sino ang nagsabi nito? Isang abogada. Sabi niya, ang passport ay pangmayaman lang daw. So, ibig sabihin nito ay mayaman na ako kahit wala akong pera. <laughs> Kaya panoorin natin ang sinasabi niya.
Ang passport, eh, sa totoo lang, para lang sa mayaman yan.
Watch this.
Ang passport, eh, sa totoo lang, para lang sa mayaman yan eh. Kasi kailangan mo ng passport para makalipad ng ibang bansa.